Weekend is coming, mga langga. Kag kung gusto mo nature trip sa weekend, dali. Updi ninyo si Inang Lakwatsera, explore naton ang Ongyod sa Miag-ao, Iloilo.
Nagmakso dancer.
Ang team Inang Lakwatsera nagbiyahe, mga langga, pakadto diri sa Barangay Ongyod sa Miag-ao, Iloilo. So may ara dira kabayo, langga, ginasakyan-sakyan naton, hindi tani mapabayad si Manong kay galing ginhatagan man naton inog pamahaw. <laughs>
Subok na. Ay, buto. Ay, buto.
Nan sa sobrang biga gamayan lang magkuruod. <laughs> So mga langga, timing pag-abot naton diri sa Buklod nga naga-fog. Abi mo sa Baguio City, mga langga. Ay hindi, sa Miag-ao, Iloilo ini, mga langga. Then after naton, diretso kita dito na yon sa main entrance sa uh, Barangay Ongyod, sa din dito ang tourism, ka mag-register kita dito, mga langga. So naglakat-lakat ng team Inang Lakwatsera pag pakadto dito sa campsite, siguro mga forty minutes ang aton or forty-five minutes ang aton nga lakat, mga langga. May mga rice terraces. Oh. <laughs> Kay madanlog ang dalan, but hinay-hinay gid kami, mga langga, kay timing pag-abot namon kay inulan ba, oh, Diyos ko, Papa Jesus. And then agta naton yung matahom nga busay, mga langga. So ang mga moroy way gid nagkapugong, naligog na mga moroy, mga langga. Siyempre si Muray nagdive man. <laughs> Hambal nila, mga langga, Dilaan Falls kuno ini nga anak Dilaan, ano may nagdila diri? <laughs> After paligo naton, mga langga, sa Dilaan Waterfalls, diretso na kita sa campsite ka magluto sining aton nga mga balon, mga langga, para makapanyagan kita, tigulutom na, mga langga. So ara oh, daw bituka ina sa mga langga, ginhimo na chicharon bulaklak, ay ginggisa naton, mga langga. Ay apaw, nalipatan gid namo na amo na adobo na bilin sa balay. After panyaga, hangaw-hangaw kita, mga langga, kung amo ning makita nimo, mga langga. Katahom, naga-fog gid, mga langga. Imagine mo no, pagbugtaw mo sa aga, amo ni katahom nga view ang makit-an nimo, mga langga, pagpangapi-ngapi kada tapos maminsar kung paano baydan ang mga utang mo. <laughs> So sa hapon kay nag-aulan, ah, umpisa na kita tagay di mga muroy, mga langga, samtang aton nga guide gwapo ba si Toto Rap Rap nagapamial daw nami magpabisak. <laughs> Chill, chill lang langga ang mga team Inang Lakwatsera. Amo na, mga langga, dala kita gitara para nga may sadya-sadyahan man kita na. Si Rafael aton tour guide, mga langga, tour guide na chef pa kanamit sa niya linuto nga sinigang kay nagaulan-ulan, mga langga. So dira kita nag-set up sang camp oh, sa kilid lang gid sang giob no. Ay induay na daya gatulo ang ulan bisan ulan, mga langga. So pagka morning, syempre pangapay-kape kita, kag magsaka kita diri sa payag nga gin I think ginbutang ini sang ilang uh, tourism sa banwa sa Miag-ao. Mayo kami mga amo ni mga langga kag kanami gid sang view, mga langga. After naton pangape, nagahangaw-hangaw kita dito sa likod sang giob kag amo ni makita naton, langga. May rice terraces diri, mga langga. So sa pihak nga side, ara pa gid ang mga rice terraces, dugay-dugay na kuno, mga langga. Ini kay sang una gubat na di, tapos uh, gin-convert sa rice terraces para may tanuman ang mga